So sa video ito, pag-usapan natin kung paano tanggalin yung naputol na bolts o tornilyo sa ating mga crankcase o sa ibang mga parts, ano yung mga paraan para maiwasan ito, at kung ano yung mga pwedeng gamitin sa pagtanggal ng naputol na bolts. Sa dami ng tornilyo o bolts ng ating mga motor, minsan hindi natin maiwasan na masobrahan sa higpit yung ilan sa mga ito, kaya naman may possibility na maputol ito, especially sa crankcase cover po natin or dito sa mga tornilyo ng crankcase. So madalas ako makikita dyan sa mga group ng Facebook na napuputulan ng mga bolts. So sakto sa case ng motor po natin, naputulan po tayo dito sa gitna, yung mahaba po yan. Kumbaga nahati yung bolts dito, naputol itong top part, natira yung thread na lang. So yun, para mas makita nyo, binuksan natin yung crankcase. Ito po yung part na naputol, ayan kung makikita nyo, putol po siya at nasa loob po naiwan yung thread. So kung kaya naman po, bumili na po tayo ng tools pangtanggal ng mga bumaon na tornilyo or naputol na tornilyo. Katulad na lang itong bolt extractor po natin. Lagay na lang din ako ng link. So nakikita ko po sa mga reviews at saka sa mga ibang videos, kaya mo po niya tanggalan yung mga nakabaon na bolts katulad po nito. So itong extractor po na ito, ibabaon po natin sa naputol na tornilyo. Pero bago yun, kailangan natin siyang butasan. Kaya naman bumili tayo ng drill bits na pambakal. So ito po yung size niya. So yan, limang piraso na po siya. Syempre kailangan po natin ng barena po dito. Actually ito yung pinakamaliit sa kanila. So ito po yung kakasya. So pupukpukin po natin siya, tapos kung makikita nyo dito sa dulo, meron po siyang kwadrado kung saan ikutin po natin yan. So itong ikot na ito ay salungat po siya sa ikot ng bolts, kung kaya naman paluwag po pag inikot po natin yan. So counterclockwise po ito. So yun, para nga malaman natin kung effective or may resulta yung gagawin natin, try po muna natin butasan. So ibala lang natin to sa barena. So yan, actually magdedepende yung bala natin, depende sa bubutasan natin. Pero sa case natin, yung ganitong bolts, ah, sakto na po itong ganitong size. May kapartner din siya na bolt extractor. So yung pares niya ito. So kung gagamit kayo or malaki yung bubutasan nyo, malaki tatanggalin nyo, malaking drill bits din yung gagamitin nyo at mas malaking bolt extractor. So depende yan, case to case basis. Kaya maraming size din dito na pagpipilian. So yan, butasan na natin yung bolts. Bali dapat yung pagkabutas natin sa sentro. Mas okay kung pukpukin nyo, pero kung matatansya nyo naman na gitna yung mabubutasan nyo, kahit di nyo na pukpukin. So yung ikot dapat ng barena natin is clockwise para palubog po siya. Ayan, dito sa case na to, nalulubog naman ng konti. So tuloy-tuloy lang natin hanggang lumubog ng mga kahit half inch lang po. Importante, maipasok po natin itong part na to ng bolt extractor.
Ayan, yung sukat ng nailubog natin, ayan, mga half inch na to. So ayan, baon naman natin tong bolt extractor. Take note, yung pinakamaliit yung gagamitin po natin para sumakto lang dun sa bolt. Basically, papasok po natin itong part na to dito sa butas. Tapos, ipupush pa po natin siya, kumbaga isisiksik pa po natin siya sa loob gamit yung pagpukpok or gamit yung martilyo. So pukpukin lang po natin siya hanggang sa bumaon. At kapag naramdaman nyo na pong bumaon siya, kapag iniikot nyo po siya, hindi po siya gumagalaw. Ibig sabihin, naitusok na po natin sa butas. Ngayon, gagamitan natin ng pagluwag gamit itong crescent po natin dito sa part na to. So, medyo maliit siya, so kailangan natin siyang ipitin. Pwede rin naman yung vice grip. Tapos, ikutin lang natin siya counterclockwise para lumuwag. Yun. <laughs> Narinig ko siya pumutok. So, ayan o, naikot na po natin. So, ganun lang po kadali. Ayan o, matatanggal na po natin yung lumubog na bolts. So, ayan, nakakamay ko na siya, naiikot ko na siya. So, ayan, ikutin lang natin hanggang matanggal. Ayan, kung makikita nyo, yan na po yung naputol na bolts po natin. Ikutin lang natin hanggang matanggal. At ayun. So, ito na po yung naputol na bolts po natin. Makikita nyo naman, medyo mahaba pa po siya at hindi po natin malagyan ng bolts dahil dito may nakaharang. So by the way, bumili na rin tayo ng set para yun ma-replace yung nandito. So yung nandito sa part na to, medyo mahaba po yan. Ito po yan. So medyo pangit po kasi tingnan pag na, nakalagay yung crankcase natin, tas kulang yung mga bolts. Also sa pagkatibay, syempre pag kulang yung bolts, medyo nawawala ng tibay or kapit yung crankcase dito sa kanyang pinaka pinaglalagyan. So para bigyan po kayo ng idea o advice para hindi po kayo maputulan ng mga katulad nito na bolts sa inyong mga crankcase or kahit sa mga ibang parts. Yung unang advice ko po sa inyo is wag po kayong magbabaklas ng crankcase kapag medyo mainit pa po ito. Mas prone po kasing maputol yung mga bolts po natin dahil mahina po ito kapag mainit. So sa case po natin, dahil nagtetest po tayo recently ng bola, ng spring, so kinakailangan magbaklas agad pagkatapos natin mag top speed. So yun, yun na rin yung dahilan kung bakit naputol siya, nagbaklas tayo ng mainit. Yun, tandaan nyo yun, yung pagbabaklas or pagluwag na mainit yung crankcase po natin, nakakaputol po yun. So next naman po, salungat sa pagbaklas is yung paghigpit. So kapag nasobrahan naman po tayo ng higpit sa ating mga bolts, lumagpas na po siya sa maximum torque po niya, sumagad na po siya, pwede na po siyang maputol basically. So para maiwasan po yun, advice ko sa inyo sa crankcase po natin, kung wala po kayong torque wrench na pangsukat ng torque ng inyong mga bolts, so okay na i-hand tight nyo na lang po itong sa crankcase ninyo. So kapag hindi na po kaya ng kamay, ibig sabihin pwede na po yun, lalo na sobrang dami naman po ng mga bolts na ito. Kung kaya naman kahit i-hand tight po natin lahat yan, hindi na po agad-agad matatanggal yung crankcase po natin. Next naman po na advice, wag po tayong gagamit ng impact wrench sa paghigpit ng ating mga tornilyo, lalong-lalo na yung maliliit. So sa malaki katulad nito, ayan, okay lang gumamit ng impact wrench, pero sa mga maliliit na bolts katulad nito, okay na i-hand tight Po natin sila kasi sa impact wrench sobrang bilis ng ikot po noon, sobrang bilis ng R P M. Minsan hindi na po natin matatansya, kaya naman na-overtorque sila at napuputol katulad nito. Kung kaya naman, kung ayaw natin mangyari yung pagkaputol nito, ayaw natin ng sakit ng ulo, nyo lang yung tatlong advice ko sa inyo kanina. So by the way, hindi lang po dito yan ha, kahit maputulan po kayo dito banda, dito banda, basta nakalubog po siya, okay na okay po yung process na ginawa po natin. Iba po kapag nakaangat pa po yung bolts na naputol, halimbawa ganyan pa po, tapos wala silang tools, yung iba dinadala nila sa machine shop or sa welding shop, tapos we-weldingin nila para maikot po nila. So sa case na nakalubog, so yun na po, ito na po yung pinakamagandang process. So yan, try natin yung bolts niya para dito. So ito yung mahaba. Tignan natin kung maganda pa rin yung thread niya, makapit or hindi umaalog. Makikita nyo naman nagte-thread siya ng maayos at hindi po siya masyadong, ayan, hindi naman po siya makalas or lumuwag yung bolts. So the next time na maglalagay po tayo ng bolts, kontrolin lang po natin, tansyahin po natin yung higpit at wag po natin siyang bubuksan ng mainit yung ating mga crankcase. So yun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more click, the more you know, tanggal, putol na bolts sa ating mga motor. Bye bye!